At lagyan natin ng toppings ng sili. Ayan. Kain natin yung sili. So, yan na po ang ating sinigang ulo ng kambing. So, oh. Hmm, buto. Try natin guys yung ating ah. Hmm. Top. So hello guys, for today's video, samahan nyo kung magluluto tayo ng ulo ng kambing. So ayan guys, oh, sobrang dami guys. Dahil malaki po siyang ulo talaga ng kambing guys. So ito guys, papakita ko sa inyo yung picture guys. Oh. Yan po yung ulo ng kambing. Binigay po sa akin ng customer ng resort. Pinapasukan ko guys. So ito guys, uh, napakuluan ko na siya at nachap-chap ko na siya. Ito guys, malambot na siya. At ito na po ang mga ingredients na gagamitin natin para sa sinigang na ulo ng kambing. So ito pala guys, uh, para matanggal natin yung anghit o amoy ng kambing, uh, pakuluan natin sa mainit na tubig at lagyan ng sibuyas, uh, luya, bawang, laurel, unting asin at paminta para matanggal po yung amoy ng uh, kambing. So ito guys, uh, malambot na siya guys, malinis na malinis na siya. Kaya lulutuin na lang natin sinigang na ulo ng kambing. So tamang-tama to guys dahil maulan yung panahon ngayon. Uh, sarap humigop ng sabaw. Kaya ano pang hinantay natin, samahan nyo ko at magluto tayo ng sinigang na ulo ng kambing. Tara, let's go! So start na natin guys. Uh, lalagay natin ng sibuyas, laurel, luya, at lalagyan na natin ng sabaw. Tubig guys. Okay. At lagyan na natin guys. So papakuluin natin yan guys. Pag nagkulo na, tsaka na natin uh, timplahan. So takpan muna natin guys para mabilis kumulo. So yun guys, habang pinapakuluan natin itong ulo ng kambing, uh, habang di pa natin natimplahan guys, uh, samahan nyo ko guys dahil mabibitin ako dito sa asim ng sinigang sampalok mix. Mayroon din po akong puno ng kamyas sa labas. Samahan nyo ko guys, mahitik sa bunga guys. Tara, let's go. Kuha tayo dito ng kamyas guys. Ito, dami. Dagdag nito ng ano, asim. Yun.
So yan guys, uh, kulo na. Timpla natin ng asin. Timpla natin ng asin guys. Uh, kaya na lang guys magtansya, uh, depende sa panlasa nyo guys. Kung saka itong medyo sarap. At kung pagtikim nyo guys na kung ano lang sa'yo, sakto lang sa inyo, dagdagan nyo kung kulang, dagdagan nyo na lang ng unting asin. Yan. So lalagay na rin natin guys yung nakuha kong uh, kamyas, pandagdag asin. Yan. Takpan natin ulit. Yan. So yun guys, oh. Kulong-kulo na siya guys. Okay na guys. So natikman nyo na at medyo okay na. Lagay na natin to ang ating siling haba. Yan. At isabay na rin natin yung ating sinigang sa sampalok mix. Pusin natin guys para masarap yung asim. So mikos-mikos natin yan guys. Yan. Sarap nito guys. Tama-tama yun guys sa malamig na panahon. So yan. At mga pakuluan natin uli guys ng mga ten minutes at pwede na natin yan hanguin. So luto na guys yung ating sinigang na ulo ng kambing. So ayan guys, oh. Guys, oh. Ito guys. So lagyan natin yung tenga. Ayan. Ayan. Ayan, okay na guys. At lagyan natin ng toppings ng sili. Ayan. Kain natin. So yan na po ang ating sinigang ulo ng kambing. So ayan guys. Napakasarap nito guys. So tikman na natin guys. Tara, sige. Yung sabaw guys. Up. Ito guys, oh. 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 Hmm, buto. Try natin guys yung tinga. Hmm. Up.
Guys. Diba? Guys, oh. Doon. Yun lang guys, at magpapaalam na ako sa inyo. At po.